Alamin kung paanong libu-libong tao ang naaabot ng di nagmamaliw na mensahe ni Hesukristo sa pamamagitan ng radyo, internet at iba pang mabubuting gawa. Hatid sa inyo ang mga pinakabagong balita dito sa The FEBC Report.
Kamusta po kayo? Itong buwan ng Oktubre ay punong-puno ng mga kaganapan dito sa FEBC. At iyan po ang ibabahagi ko sa inyo ngayong araw. Kaya tutok lang hanggang sa dulo ng ating programa para sa announcement ng isang libreng konsyerto para sa inyo ngayong buwan. Ako po si Luis Miguel Castillo, Chief Operating Officer ng FEBC Philippines. Samahan niyo po ako sa The FEBC Report. Sinimulan natin ang buwan na ito sa isang maigting na pagsasanay para sa First Response Radio. Isang pribilehiyo po para sa akin ang maging bahagi ng training na ito. Kasama ang ilan sa ating staff at broadcast partners mula sa iba't ibang stasyon ng FEBC sa buong Pilipinas. Sa loob ng 9 na araw ay tunay na sinubok ang aming kasanayan, lakas ng loob at pagtutulungan bilang paghahanda para sa aktwal na paglulunsad ng First Response Radio sa lugar ng kalamidad. Salamat sa Panginoon sa pagkakataon na matuto at makilala ng lubos ang mga kamanggagawa sa kabuuan ng ministeryo ng FEBC. Naway kasangkapanin ng Panginoon ang bawat isa upang maihatid ang mensahe ng pag-asa at pagbabayanihan sa oras ng kalamidad. Ngayong Oktubre, pinagdiriwang natin ang ika-47 anibersaryo ng Up 98.7 DYFR-FM Life Changing, ang ating istasyon sa Cebu City. Sa nagdaang 2 taon mula noong pandemya, idinaos ng istasyon ang kanilang anibersaryo online sa pamamagitan ng Zoom at Facebook Live. Kaya ngayong taon, purihin ang Panginoon dahil pinahintulutan niya na makamusta natin ang ating mga tagapakinig face-to-face. Isama po natin ang Up 98.7 DYFR-FM sa panalangin, lalo na ang kasalukuyang pagsasaayos ng kanilang antena cable at ang patuloy nilang pagsasahimpapawid 24 oras araw-araw. Noong Sabado rin, idinaos natin ang FEBC Friends Fellowship sa Santa Rosa, Laguna. Salamat sa Diyos sa pagkakataong ito na makadaupang palad ang ating mga tagapakinig at maipakilala ang gawain ng Panginoon sa FEBC. At salamat rin sa mainit niyong suporta para sa ministeryo ng FEBC. Dalangin namin na mas marami pa ang maging katuwang ng FEBC upang ibahagi si Kristo sa radyo para sa mundo.
At narito na po ang pinakahihintay ng lahat. Markahan na ang inyong kalendaryo para sa Papuri 24 concert na gaganapin sa darating na Huwebes, October 27, alas 7 ng gabi sa Word of Hope Christian Family Church, Project 7, Quezon City. Ito po ay isang libreng konsyerto para sa lahat. Available ang tickets sa ating piling partner Christian bookstores dito sa Metro Manila. Nais namin na magkaroon ang lahat ng pagkakataong makadalo sa Papuri 24 concert. Kaya limitado lang po sa 10 ticket ang maaaring ibigay sa kada tao. Kung kayo po ay nasa labas ng Metro Manila at nais nyo ring dumalo sa concert, maaari kayong magpareserba ng ticket online. Para sa kumpletong impormasyon tungkol sa Papuri 24 concert, bisitahin lang po ang FEBC Radio Facebook page. Para naman sa mga katanungan, maaari kayong mag-text sa 0947-333-5605 o mag-email sa info@febc.ph. Makita-kita po tayo. Maraming salamat sa inyong pakikinig. Luis Miguel Castillo po, nag-uulat para sa The FEBC Report. Pagpalain po kayo ng Panginoon.
Iyong napakinggan ang The FEBC Report. Para mapanood ang episode na ito online, subscribe na sa ating YouTube channel at i-follow kami sa Facebook at FEBCPH. Para naman sa iba't ibang paraan upang ipaabot ang inyong suporta sa gawain ng Far East Broadcasting Company Philippines, bisitahin ang aming website febc.ph/give. Salamat sa inyong pakikiisa sa ministeryo. Pagpalain kayo ng Panginoon.